Nice! Makikita mo na agad ang one hundred seventy pesos New User Voucher Bundle. I-click lang ang Claim Now para magpatuloy. Paano nga ba makakuha ng Unlimited New User Voucher Bundle sa Lazada? Sa voucher na ito, pwede kang makakuha ng hanggang one hundred seventy pesos na discount. Let's start. Sa iyong cellphone, i-long press ang Lazada icon. Then, i-click ang App Info. Next, scroll lang pababa at i-click naman ang Storage. Then, i-click ang Clear Cache. I-click din ang Clear Data. Then press Delete. Next, i-close ang Lazada app. I-open ulit ang Lazada. Sa Allow Lazada to send you notifications, i-click lang ang Don't Allow. Nice! Makikita mo na agad ang one hundred seventy pesos New User Voucher Bundle. I-click lang ang Claim Now para magpatuloy. Then, i-click ang Gmail. Then click Agree. Sunod, i-click naman ang Add Another Account. Enter your Gmail account. When done, press Next. Enter your password. When done, press Next again. Sa Add Phone Number, i-click ang Skip. Sa Welcome, i-click naman ang I Agree. Sa Registration Incomplete, i-click lang ang Continue. Sa Add Mobile Phone, i-click ang Fill in Later. Next, if may lumabas ulit na New User Voucher Bundle, i-click lang ang Claim Now. Sa New User Exclusive page, i-search na ang product na gusto mong bilhin. Piliin na ang product na iyong gusto. Then, i-click ang Buy Now. Sunod, i-click ulit ang Buy Now. Ilagay na ang iyong complete name. Next, i-type din ang iyong phone number. Sa region, city at district ilagay lang ang iyong address. Sa street o building name, ilagay lang ang iyong street. Kung wala, i-type lang ang N A o not available. Sa unit o floor, kahit wala na ito. Next, sa additional address, kahit wala na rin ito. Sa address category, e-select ang home kung sa mismong bahay mo tatanggapin ang iyong order. Kapag okay na, i-click lang ang save para magpatuloy. Next, sa order details, kung naka-check ang electronic protection, i-uncheck ito para makakuha ka pa ng discount.
Pwede mo rin itong hindi i-uncheck para sa protection ng iyong parcel o order. Sa Select Payment Method, iselect ang Cash on Delivery. Makikita sa aking order ang mga discount na nakuha ko sa aking bagong Lazada account. Ang voucher discount na seventy pesos at ang free shipping discount na seventy-two point five zero pesos. Next, i-click na ang Place Order para magpatuloy. If may lumabas na Select Payment Method, i-click lang ang Continue with Cash on Delivery. Nice! Naka-order ka na gamit ang iyong new user voucher. I-click lang ang X para magpatuloy. Makikita sa aking order na ang original price nito ay one hundred twenty-three pesos at hindi pa kasama ang shipping fee. Pero na-order ko ito sa halagang fifty-three pesos lamang. Almost one hundred forty-three pesos ang nakuha kong discount sa new user voucher ni Lazada. Salamat po sa panonood. Do not forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.